O ikaw, alam mo ba yung 10 utos ng Diyos? 10 na nga lang yan, hindi pa natin matatandaan. Alam ng karamihan na may 10 utos ng Diyos, pero hindi alam kung ano yung 10 yun. At baka hindi pa natin alam kung saan yan sa Biblia. Yan ay mababasa natin sa Exodus chapter 20. So, ngayon tatalakayin natin ang 10 utos ng Diyos. Ang una sa 10 utos ng Diyos ay mahalin mo ang Diyos ng higit sa lahat. Aba, dapat lang mahalin natin siya ng higit sa lahat. Dahil siya ang nagbigay ng lahat para sa atin. Siya ang naglikha ng bagay kasama na ang ating buhay. So, kung hindi natin pwedeng mahalin ang mga bagay-bagay na kanyang nilikha ng higit pa sa kanya, ay lalabas tayong walang utang na loob. Lalabas tayo na hindi tayo marunong magpahalaga. Ang ibig sabihin, pag walang pagpapahalaga, ay walang pagmamahal. Ang pangalawa ay huwag kang sasamba sa Diyos-Diyosan. Isa lang ang ating Diyos. Huwag na tayong magkaroon pa ng ibang Diyos ang ibig sabihin nun. So, pag magkaroon pa tayo ng ibang Diyos, ang tawag doon ay Diyos-Diyosan dahil iisa lang ang Diyos na ating sasambahin, yung naglikha sa atin. Ano bang ibig sabihin ng Diyos-Diyosan? So wala kang sasambahing ibang Diyos kundi siya lamang. Dahil pag may sinamba ka bang ibang Diyos, ang tawag doon ay Diyos-Diyosan. Nililok man yan o hindi, ay hindi pwedeng sambahin. Ay yun ay fake God. So ang pangatlo ay huwag natin gamitin ang pangalan ng Panginoon sa walang kabuluhan. Ipangilin ang Sabbath day o igalang natin ang araw ng pamamahinga ng Diyos. So yun ay ang ikapitong araw. Binigyan tayo ng 7 araw. Aba, magpahinga naman tayo ng isang araw sa isang linggo. So, kagaya ng gabi, igalang din natin na ang ating katawan ay ipahinga natin kaya may gabi. May araw na para magtrabaho tayo. Igalang natin ang oras at panahon na ibinigay sa atin. Igalang mo ang iyong mga magulang, ang iyong nanay at tatay, ang iyong mama at papa. Igalang natin sila. Dahil kung hindi dahil sa kanila, hindi natin nakita ang mundo. Ibig sabihin, mahalin natin ang ating mga magulang, ang ating ina at ang ating ama. Dahil sila ang naging instrumento ng Diyos para makita natin ang mundo. Mahalin natin sila.
Huwag kang papatay. Abay, syempre, hindi naman ikaw ang nagbigay ng buhay. Ang utos niya, magmahalan tayo. Lalong-lalo na ang pagpatay, hindi mo dapat yun gawin. Huwag mong gawin ang pagpatay o pagkitil ng buhay ng tao. Dahil ang Diyos ang naglikha sa atin. Ang pitong kautusan ay huwag kang makikiapid sa hindi mo asawa. So, ibig sabihin, igalang mo ang kasal. Lalo na sa mga babae o lalaki na napahiwalay sa asawa kagaya ng nag-a-abroad, huwag kang sisira sa inyong relasyon. Doon naman sa mga babaeng dalaga, ay huwag kayong makipagrelasyon sa may asawa. Dahil may nasasaktan tayo at may nasisira tayong pamilya. Ang ikawalong kautusan ay huwag kang magbibintang o huwag kang magsinungaling. Kasi karaniwan sa iba, buhay na nila ang magsinungaling. Halimbawa, tinanong ka ng nanay mo, pumasok ka anak sa school? Opo. Pero hindi ka pala pumasok. Yun ay karaniwang ginagawa ng mga kabataan na ayaw pumasok sa eskwelahan. Pero yun ay pagsisinungaling. Nagagalit ang Diyos sa mga nagsisinungaling. Ang siyam, huwag kang magnanasa sa hindi mo pagmamay-ari. Huwag kang magnakaw, huwag kang makialam, at huwag kang manguha ng bagay na hindi iyo. Igalang natin ang pagmamay-ari ng iba. So, ugaliin natin, sanayin na maging honest tayo sa lahat ng oras. Hindi tayo nagsisinungaling at hindi tayo nakikialam sa mga bagay na hindi atin. Ang ikasampo ay huwag tayong magnasa sa hindi natin asawa. So kung hindi mo yun asawa, huwag kang magnasa. Kung nagkakagusto ka man doon, magdasal ka na mawala yung feelings mo sa kanya. Para hindi tayo nagkakasala sa ating asawa at sa Diyos. Kaya huwag tayong magnasa na sa mga bagay na hindi atin o hindi natin pagmamay-ari o hindi natin asawa. Ang una at pangalawa at pangatlo ay tungkol sa Diyos. Na mahalin natin ang Diyos, sambahin natin ang Diyos, at huwag natin gamitin ang kanyang pangalan sa walang kabuluhan. So, ang apat ay igalang natin ang Sabbath day. So, ang panglima ay igalang natin ang ating mga magulang. Huwag natin silang sagot-sagutin, huwag natin silang bastusin. Ang ika-anim ay huwag tayong papatay dahil hindi tayo ang nagbigay ng buhay sa kanila. So, nilikha tayong lahat, so magmahalan tayong lahat. So, ang ikapito, huwag tayong makikiapid. So, huwag tayong makikiapid sa hindi natin asawa. Ikawalo, huwag kang magsinungaling o magbibintang. So, ugaliin nating maging honest sa ating sarili at sa ating kapwa para pagkatiwalaan tayo kahit saan man tayo mapunta.
So, ikasyam, huwag tayong magnakaw o pagnasaan ang bagay na hindi atin. Kailangan humingi tayo ng permiso. Pagkaalam natin ang bagay na yon ay hindi atin, huwag nating pakialamanan, huwag nating kunin, at huwag nating nakawin. Ang ikasampu ay huwag nating pagnasaan ang asawa ng iba. Galang natin ang isa't isa. So ngayon, alam nyo na ang 10 utos ng Diyos. Nawa ating isabuhay. Dahil walang halaga yan kung yan ay pakinggan lang natin at hindi natin isabuhay. So, God bless everyone. Sana mamuhay ang buhay na Diyos sa atin.